Anong impression mo rito sa inaprobahang General Appropriations Bill diyan sa House of Representatives?
Mm. Hmm.
Given the context na ang tindi ng pagpupuyo sa mga taong bayan dito sa laganap na korupsyon, no?
Mm.
Mukha bang tinablan ng hiya itong mga kongresista base dun sa budget na kanila ipinasa?
Mm. Mm. Hmm. Oo, mukhang pagdating dun sa flood control talagang ano, talagang nahiya naman sila ng kaunti, binawasan nila ng two hundred fifty-two billion pesos yung proposed, um, level ng budget ng D P W H. So pagdating dun mukhang ano, dahil nag-signal rin naman ang presidente na sa SONA pa lang niya sinabi na niya sa mga ano, mahiya naman kayo, yun nga. So pagdating diyan sa flood control nabawasan ng two hundred fifty-two point eight billion. Pero ang magandang tingnan natin saan napunta yung binawas na yun sa D P W H budget. Ah, apat na bag na malalaking items pinuntahan niya.
Mm.
Una, um, malaki yung inilipat nila na funds para sa education kasi I think bahagi na rin ito ng mga nire-raise na ano, na issue ng civil society organizations na dumadalo doon sa mga nakaraang hearing. Sabi nila yung budget for education hindi talaga umaabot sa global standards na six percent. Ah, sa computation, ah, ng People's Budget Coalition, three, I think three point six percent. So tinaasan nila yung budget for education. Ah, meron rin tayong narinig na mga statements mula sa, sa Senate Committee on Finance Chair, si Senator Gatchalian. Sabi rin niya, itong twenty twenty-six budget, at least from the perspective of the Senate, dapat maging education budget it-, ito. O-, okay tayo doon sa nap-, napunta sa education. Dapat lang gawin, gawin nila iyon. Matagal na dapat nilang ginawa yon dahil constitutionally mandated na may pinakamataas na budget dapat ay education. Pero yung tatlong iba pang malalaking items, ito yung for the longest time, tatlong taon, apat na taon na namin itong i-raise, napunta na naman ang kalakihan ng reallocated funds sa ayuda programs.
Mm, mm.
Yan yung M A I P, M A I F I P na yung tawag ngayon, yan yung sistema ng guarantee letter.
Mm.
Pangalawa, yung A I C S, na isa po yan na programa ng ano, ng D S W D. Ang, ang A I C S po ay short for Assistance to, um, Indigent Individuals in Crisis.
Individuals in crisis situations.
Yan. And then yung TUPAD na, ah, tulong para sa mga manggagawa na nawalan ng trabaho. Kung maaalala po natin, nagsimula po yan nung pandemic, nung maraming, maraming mga Obviously nawalan ng trabaho dahil ng mga lockdown. So all in all, ah, nabawasan ang budget ng D P W H, particularly yung flood control budget, pero ang daming natira na patronage-driven projects o yung mga tinatawag nating ayuda programs.
Mm.
Ah, hindi ko pa natitingnan yung ano, yung, ah, amounts kung magkano yung bawat isang, ah, increase para doon sa mga tatlong nabanggit ko na na programa. But obviously, yung two hundred fifty-two billion pesos, malaking bahagi po yun ng tinatawag nating fiscal space o portion ng ating budget na na-reallocate patungo dun sa apat na mga bagay na nabanggit ko.
Okay, o sige. Banggitin muna natin itong mga ayuda pro- programs na of course pinondohan pa rin, no? Of course, pag tinanong yung mga kinauukulan dito, ang claim nila, hindi, talagang kailangan-kailangan niya ng mga kababayan natin at meron yung direktang, ah, epekto o tulong dun sa mga kababayan natin.
Mm. Mm. Hmm. Hmm.
And of course, ang claim nila, eh hindi pwede manghimasok, makialam o kumuha ng credit dyan yung mga politiko, yung mga kongresista.
Hmm. Mm.
Pero alam naman natin na malabo yon.
Mm. Ye mm.
Okay? So basically, ang lumalabas dito, talagang hindi nila mapakawalan yung mga programa kung saan may pakinabang sa kanila sa tinatawag natin patronage politics.
Mm. Correct.
Ibig sabihin, sa kanila magpapasalamat yung mga tao, makukuha nila yung kredito, kahit pera natin ito pinag-uusapan.
Hmm. Yes.
Tama?
Tama, mm. Gano'n na nga yung ano, gano'n pa rin yung sistema essentially at yung disenyo ng budget para mag-benefit pa rin ang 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 mga legislators kasi siyempre sa kanila yung credit imbis na sa mga institusyon ng pamahalaan tulad halimbawa ng diretso mula sa PhilHealth o diretso mula sa D S W D, may ano pa sila, eh, may hand pa sila diyan sa pag-identify ng mga sino-sino, magkano ang mga pag mga ibibigay para sa bawat beneficiary.
Okay.
Yun ang ano, yun ang hindi maganda diyan sa ayuda programs na 'yan.
Ideally, ano ba dapat gawin dito para mailayo itong mga ayuda programs na ito dun sa politiko?
Mm. Actually, ah, mahabang usapin 'yan kasi so ang isa sa mga weaknesses kasi ng public financial management system natin o yung sistema natin ng pagba-budget, pagre-raise ng ating revenue, ng debt, ay yung mahina yung pagdating sa policy-based budgeting at results-based budgeting. 'Pag sinabi po nating policy-based budgeting, ibig sabihin lang po nun dapat yung mga pinopondohan ng ating national budget ay yung mga programa na, well, una sa lahat dapat yung merong legal basis, may mga batas. Ano-ano yan? For example, four P's program, ah, free tuition, ah, yung mga iba pang, ano pa bang mga ano, iba pang for example, agriculture programs na nasa batas or kung hindi man batas, nasa development plan.
Mm.
Ah, sa sistema po natin, ang gumagawa ng development plan natin, ng economic development plan ay yung DepDev, yung dati pong NEDA.
Yeah.
So ideally, sa isang public financial management system, yung mga polisiya ng gobyerno, whether batas yan o nabalangkas yan doon sa Philippine Development Plan, yan dapat yung mga bagay, yan yung mga prioridad na dapat makikita natin sa ating national budget na pinupondohan. Pangalawa, dapat results-based. Pag sinabi nating results-based dapat or performance-based yung ating budget, ang perspektibo sa pagbabalangkas ng mga prioridad, hindi tayo natatapos dun sa, ay priority ito, tapos edi yun na, ay kailangan mauna ito, edi yun na. Hindi po ganon. Meron po tayong tinatawag na prinsipyo ng allocative efficiency na dapat yung limited fiscal resources natin o yung limited natin na, um, pera ng bayan, nilalagay natin sa prioridad na project at meron dapat impact. May patutunguhan, whether that's, uh, pagpapalaki ng ekonomiya o may sinasagutan siya na socio-economic, uh, needs ng iba-ibang komuniba-, komunidad o iba-ibang sektor ng lipunan.
Mm.
Ganun po dapat yung perspective sa pagbabudget. Ang problema po natin dito sa ayuda program, wala po tayong policy anchor. Ano ba kasi ang target? Bakit natin kailangang damihan yung, for example, A I C S or A K A P? Eh wala naman siyang, hindi naman siya kasama sa long-term policy ng ano, ng, ng executive branch na binalangkas sa Philippine Development Plan.
Mm.
Ano ba ang goal? Ano ang sectoral outcome na makukuha natin sa sistema ng pamimigay ng guarantee letter? Di ba kung gusto nating ayusin ang public health system natin, ano yung dapat gastusan?
Yeah.
Ayusin ang mga ospital, bigyan ng gamit, mag-invest sa medical equipment, mag-invest sa human resources for health, palakasin ang PhilHealth.
Hmm. Yeah.
Para tayo po bilang mga taxpayers, hindi po tayo pipilang kumuha ng ga-, kumuha ng guarantee letter. Pagkakuha ng guarantee letter, pipili sa ospital para magpalista at magpa-schedule. Pagkatapos magpalista at magpa-schedule, pipila na naman before pa yung actual check-up.
Yeah.
Yun po yung problema natin.
Mm.
Pero ang nangyayari, itong pong mga ganitong klaseng ayuda programs or tinatawag nating patronage-driven programs ang napaprioritize sa budget kasi may benepisyo para sa mga legislators. They take credit for it, di ba?
Yes.
Siyempre, si-, sa kanila hihingi, sa, sila yung mag-i-endorse sa executive, um, agencies tulad ng D S W D, tulad ng, um, DOLE, tulad ng, um, iba-iba nating mga, ah, mga national and regional hospital.
Mm. Hmm.
So siyempre yung credit ng ating ano, sa kanila mapupunta, eh, di sila yung maaalala para iboto sa susunod na mga cycle ng eleksyon.
Sa kanila. Mm. Oo. Parang ano yan, eh, simple lang, eh, 'no, ah, siguro tip na rin dito sa mga kababayan natin, how to distinguish between a good politician and a bad one. Yung good politician, i-improve niya yung sistema, gagawin niya mas efficient, papalakasin niya mga institusyon para 'pag nangailangan kayo kunwari ng tulong, nagkasakit kayo, hindi kayo kakabahan at hindi kayo kakatok dun sa pulitiko.
Mm. Mm. Mm.
Pwede kayong dumiretso ro'n sa health center o dun sa public hospital at mabibigyan kayo ng karampatang, ah, aruga, 'di ba, maalagaan kayo sa ospital, wala kayong ilalabas na salapi, 'di ba?
Yes. Hmm.
Hindi kayo kakabahan, "Naku, paano 'pag kailangan ko magpa-opera?"
Hmm. Hmm.
Tapos makikita niyo, "Ah, ganito pala yung sistema, bumabalik yung buwis na binabayad namin." Pero dito sa ganitong sistema na binabanggit ni Zai, ang nangyayari, ayaw gawin yun ng pulitiko o kaya kung meron man siyang gano'ng, ah, pagkilos, hindi niya talaga gustong gawing maayos yung buong sistema, eh.
Hmm.
Kasi magiging irrelevant siya, eh, 'di ba?
Yes.
Mawawala yung tatak niya, 'di ba?
Yes. Yes.
Hindi niya kailangan hindi niya mailalagay na through the efforts of, ah, Congressman Tarantado, 'di ba?
Mm, mm.
Hindi niya mailalagay yun sa ano, dun sa programa.
Mm.
Yu yun yung masakit, eh, 'no, actually.
Yes.